Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? So welcome po dito sa ating channel or dito po sa ating page. So sa mga ay, hindi pa po nakapag-subscribe o naka-follow, please click subscribe and follow po. And anyway, bago po tayo magsimula, ay nais ko lang pong i-promote sa inyo para po sa mga gusto ng mga pampaswerte. Meron po tayo, okay? Meron po tayong uh, uh, Money Magnet Oil Set. Ito po ay uh, pampaswerte sa sugal. Or kung gusto po all-in-one pampaswerte, pwedeng pwede po ito mga kajansky. Meron din po tayong Lucky Wallet Set and Laughing Buddha Set. For more information mga kajansky, mag-P M lamang po kayo sa akin. So anyway, ngayong araw na ito ay meron naman po tayong isang ritual o orasyon na ating pong um, ituturo sa inyo at kinakailangan na malakas po ang inyong paniniwala para ito po ay mag-work sa inyo. So para lamang po ito sa mga taong merong isang daang porsyentong trust, belief, and faith, okay, sa anumang ritual na inyong gagawin para ito po ay hindi masayang ang inyong mga oras. Kasi dito po ay pinapractice natin yung law of attraction na kung saan kung malakas po ang inyong paniniwala na puro po positibo at magandang bagay lamang po ang inyong iniisip na ito po ay mangyayari, ito po ay mangyayari. So, meron po tayong isang orasyon o ritual na pwede nyo pong uh, gawin o sambitin. Makikita nyo po dito sa screen mga kajansky, pwede nyo po itong sambitin ng tatlong beses sa isang araw. Ito po ay mainam. Okay, kung meron po kayong mga gustong i-manifest lalo na po sa usaping pananalapi na matagal nyo na pong inaantay pero hindi po ito nangyayari-yari, or kung gusto nyo pong makaakit ng swerte sa inyong buhay. So kung kayo po yung tilang tao at yung taong lagi na lang pong kakambal ang malas, di ba? Iniisip nyo po na talagang kahit ano po ang inyong gagawin, kayo naman po ay hindi tamad, kayo naman po ay nagsusumikap sa buhay. Pero bakit tila kay ila po ng swerte sa inyo? So halimbawa po, meron po kayong mga negosyo, kayo naman po ay masipag, di ba? So hindi nyo po alam na halimbawa kayo po ay umaangat na at nakikita po ng inyong mga kalaban sa inyong mga negosyo na kayo po ay uh, uh, feeling nila na nauungusan nyo na sila. So ayaw nilang mangyari yun. So yung evil eye na yan na ma ayaw nilang mangyari yan mga kajansky. So meron po silang mga ginagawang mga yung tinatawag nilang black magic, di ba? So ito po ay um, mainam itong orasyon na ito na pwede nyo pong sambitin sa araw-araw, especially po kung gusto nyo pong mag-manifest or meron po kayong gustong um, uh, inaantay na pera. Okay? So ito po ay tatlong beses sa isang araw, pwede po sa umaga, um, sa tanghali or sa gabi mga kajansky. Pero kinakailangan na kayo lamang po ang nakakaalam, okay? Hindi nyo po ito ipagsabi na, halimbawa pagkapag inuusal nyo po ito, dapat kayo lamang po, okay? Wala pong ibang nakakarinig para hindi po ito mawalan ng peace. At para naman po sa mga merong uh, gustong uh, perang i-manifest, halimbawa po gusto nyo pong maging um, specific, meron po tayong isang dahon ng laurel. Pwede nyo po itong sabayan, okay? Ng isang dahon ng laurel at sa harapan nito ay isulat nyo po ang amount ng pera ng halaga na gusto nyo pong i-manifest. At sa likuran nito ay isulat nyo lamang po yung ating lucky number na kung saan ito po ay eight eight eight. Ito po ay isang sacred number na kung saan ang eight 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 na ito, ang lucky number na ito ay ang ibig sabihin ay agarang swerte sa usaping pananalapi. Dahil alam nyo ba ng eight na ito, ito po ay napakamaswerte dahil sa hugis simetriko nito mga kajansky na ito po ay parang bilog, okay? Na magkadikit-dikit kasi sinasabi na ito pong uh, bilog ay napakamaswerte.
Dito po ay sumisimbolo ng eternity o walang humpay na swerte ang mapapasa inyo. So ika nga nila, kapag pumasok na po sa loob yung swerte o sa inyo, dumikit na po ang swerte, hindi na po ito maagaw nino man, okay? Pagkatapos mga kajansky ay inyo lamang po itong, pwede nyo po itong hawakan, pwede nyo po itong dasalan, okay? Kahit ano pong mga personal dasal. Pagkatapos ay sabitin nyo po ang inyong mga intensyon, okay? Pagkatapos ay i-claim, i-affirm nyo po sa inyong mga sarili ang mga swerteng darating na ito. And then pagkatapos mga kajansky, isunugin at isaboy nyo po ito sa inyong mga um, harapan ng inyong mga front door at ng inyong mga main door. Pagkatapos, pwede nyo pong usalin itong ating orasyon, okay? Pwede nyo pong gawin yan araw-araw kung gusto nyo pong talagang masyadong, uh, kung talagang magiging uh, malakas po or gusto pong mangyari agad-agad ang inyong mga, uh, mga hinihiling, okay? So, dapat malakas po at kayo po ay maging positibo. So, yun lamang po ano mga kajansky at um, uh, kung meron po kayong mga katanungan o hindi po masyadong naintindihan sa topic na ito, ay paki-comment na lamang po sa ibaba. And bago po tayo magpaalam ay nais ko lang po kayong paalalahanan na mag-ingat po kayo sa mga scammers na kumakalat mga kajansky, na sila po ay nagpapanggap na sila po ay uh, Janice Kristine Vlogs at kayo po ay um, mini-message nila, okay, pini-personal message, at sila po ay naghingi ng mga details ninyo or sinasabing kayo po ay kami po ay namimigay ng pera at iningi po ang inyong mga personal details, or meron po silang mga link na sinisend sa inyo at dapat i-click nyo po. So wag na wag nyo po niyang gagawin dahil baka po ma-hack ang inyong mga account. So ayan lang po ng mga kajansky. Maraming maraming salamat. So good luck po sa mga pampaswerte.